Hey, what's up mga tropa? So another day, another vlog na naman tayo. Ngayon ay papakita ko sa inyo kung ano ang laman ng Emergency Go Bag. Napakalaki, di ba? Pwede ka pa maglagay ng mga iba't iba pang pwedeng ilagay dito. So una na dyan, meron tayo dito emergency first aid kit. Ayan. So bubuksan natin kung anong laman ng emergency first aid kit. Ayan. So napakadaming laman. Merong cotton buds, may alcohol. Ayan, meron tayo ditong, anong tawag dito? Micropore. Ayan, parang ano, pang ano ng sugat. Ayan, may betadine. Ayan, merong alcohol wipes. Ayan, tapos meron din tayo dito yung pambalot. Ayan, kunwari nauntog, gano'n, nasugat. Ayan, pantali sa ulo. Ayan. Ano pa ba yung meron dito? Ayan, so maraming ano, nakalagay na alcohol wipes. Ayan. At syempre meron din tayong dito yung gasa. Ayan, maraming gasa. Ayan, yung pang ano sa sugat, ganun. Yung mga woods. And ayan, meron ding emergency blanket. Oh, di ba? Ang ganda, may emergency blanket. Uy, tapos meron din tong gunting, oh. Ayan. And then, syempre may mga band-aid din, band-aid. So, ano pa ba? Ayan. So, yun lahat ang laman ng ating first aid kit. At syempre, ang next naman natin. Ayan. So, ayan, meron ding pito. Ayan, may pito. Ganon. And then, syempre, ayan, meron ding flashlight. Oh. Ang ganda nitong flashlight. Di kailangan ng battery o kaya ng kuryente. Ang gagawin mo lang ay, ayan, pag naubos na yung ano, pwede mo siyang i-charge, ganyan, oh. Ayan. So, ang gagawin mo lang, gaganon yan para umilaw lalo. Oh, so, hindi kailangan ng battery. Galing. Meron ding lights. Ayan, oh. Ito yung ano, parang neon lights. Yung pag kunwari madilim, walang kuryente, ganun. Iano mo lang to, mag-glow na siya. Para ano, ikikwintas mo siya. Para visible ka. Makikita ka ng mga rescuer. Ito. Ayan, meron din. Ayan, yung para sa ano, pwedeng pangtali dito, ganun. Ayan, ganyan. Pangtali, ganyan. Ayan. Tapos, ayan. Ayan, meron din pong yung Family Disaster Preparedness Booklet. Ayan. So, may booklet din siya, guys, para at least pagiging handa sa mga emergency or sakuna. Ayan.
Pwede na yan. Okay, so ito. Kadagtangan nito, so lima. Lima yung ganito. So ito lahat ang laman ng emergency go bag. So dahil malaki ito, guys, dahil pwede nyo pa siyang lagyan ng mga delata, mga ready to eat food, ayan, may mga biscuit, tubig, yung mga nakabattle. Tapos i-restore nyo dito. Ayan. So ganito ang maganda na maging ready lahat ng mga tao dito sa atin, sa Pangasinan o sa ibang lugar pa, di ba? Alam natin na marami nang nangyaring ano, lindol sa iba't ibang panig ng bansang Pilipinas. So, hopefully, magkaroon pa ng mas maraming ganito, emergency go bag na ipapamahagi sa mga household. Ayan, so suportahan natin. Ayan, sana yung tax ng bayan ay mapakinabangan ng bawat Pilipino. So, ito ang ating emergency go bag. Ayan, maraming salamat po. Ayan, meron na ba kayong ganito? O gusto niyo ba magkaroon ng ganito? Ayan, comment lang po kayo dyan. Yung picture kung meron na kayo sa inyong bayan o barangay. At kung sino pa yung mga wala at gustong magkaroon, comment lang kayo dyan. I-share niyo ang video na to. Malay niyo makita ng mga mayor o ng mga congressman, mga senador dyan para mabigyan lahat dito sa atin sa buong Pilipinas. Ayan. Like, follow, and share. Maraming salamat. Ayan. So, parating mag-ingat, maging handa sa anumang sakuna. So, maraming salamat po. Ayan. Ito po ay sample lamang po sa ating video para malaman natin kung ano ang meron sa isang emergency go bag. At isa pa pala, mga katropa, karagdagan sa ating emergency go bag, ito mismong bag ay pwede siya maging salbabida. Tignan niyo, oh. Ayan. So, pag kunwari sa tubig, hawakan nyo lang yan, ayan, pwede na kayong lumutang. O, di ba? Ang ganda.